Hello mga mamas!
Hello mga mamas! Welcome to Mama's T V!
T V!
B B M! Wow! Ina mo, wala pa.
Ah, dala ng cellphone, mahirap kasi ano malamig.
Wow!
Wala pa. Huwag kang excited.
Sige, habulin sila!
Stupid!
Tuto!
Naka, naka, ano ba?
Mama, dito ka, mama! Habol!
Alalayan niyo ako po.
Duterte! Duterte! Ayun na! Iharap ni camera, mama! Mama, iharap ni camera!
Tapusin ka?
Wait, sige, iharap mo na ron! Iharap mo, wow, ganda!
Saan ba't harapan? Wala, ayaw maharap.
Wait, bibitaw ako, mahulog ako!
Asa si Ronaldo?
Nasa gitna ka na nga.
Napipicture lang.
Yeah! Picture! Camera daw, camera!
Camera daw.
Bigay mo camera!
Picture!
Oh, di alam ni Kuya.
Tanggalin mo dyan.
Harap yan!
Oo.
<laughs>
Sa kabila pala yun.
Okay, go! Katarungan para kay Katotoy!
Aray! Sino si Katotoy?
Wala.
Sino yun? Ayop ka.
Okay, let's go! Let's get ready to rumble!
Dito ka sa gilid, mama, para lahat kayo kuha.
Akin na yan, gag.
Oo.
Apple, tama na yun. Wala
Sa gitna ka, mama.
Ito na.
Wala tayong camera sa harap.
Ito na nga. Ito na nga.
La, la, la.
Mama, akin na yung sa likod. Ay, sa likod yan. Ito yung sa harap.
Na, manalalaglag nga siya dyan.
Lagyan mo na lang ng ganda.
Akin na akong bahala. Hawakan mo to. Wala man lang tayong video sa ano.
Sabi ko sa'yo.
Kasi paakyat yan ako.
Mama, hawakan mo na maayos.
Ay!
Mama, yung camera ibaba.
Ano ba?
Kaya mo, Mama?
Oo, sige!
Sige, go.
Pag nahulog, damputin!
Asa yung camera? Apple naman kasi.
Dalian nyo na! Uy, yun, pa, yun namang harapan. Yun.
Ito yung harap ito. Mama, wag mo na ikot kasi ito sa harap.
Eh, ang, ang videohan mo na lang yung aray ko.
Aray ko.
Mama, harap mo.
Oh, aray ko.
Ah!
Ano nangyayari, Girlie?
Ah! Ang ganda ng view!
Ito yung panlikod.
May magandang view! Na makikita! Mama, harap mo to! Maganda ng view! Roller coaster!
Saya.
<laughs>
Kuya, ang saya, grabe. Ma, ayaw mo pa sumama, Apple?
Harapan!
Ah, di na nakita si Mama. <laughs> Ano nangyari?
Nagsasarili.
Huwag mo akong dikdikin dito. Yung likod ko. Napapayaw ako sa sakit sa'yo.
Mama, ibaba mo yung cellphone. Ayop ka. Saya.
Diyan sa harapan.
Ayusin mo ha. Sa likod tayo, girlie. Sa likod tayo. Ah! Girlie.
Tawag ko na.
Ano ba yan?
Yung cellphone, tingnan mo, oh.
Okay lang yan, Mama. Importante makuha yung mga happenings natin. Oo, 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 oo. Lumilipad yung sombrero eh. Wala yung shades. Saya.
Wala ba yung shades mo, Jay?
Pasok, pasok ako.
Ayan na! Ang exciting part!
Girlie, hawakan mo yan ha.
Ah.
Mama, nakalak mo yung cellphone.
Yung camera, yung video!
Ay, hindi naka-play.
Hindi naka-play mo lang kanina.
Ayun sila, oh. Tapos na yata.
Ay, puta, tatakas aakyat doon?
Hindi. Hindi pa rin sa kanila. Dito tayo. Naku, kuya, di namin na video ngayon lang na-open yung camera.
Nagpicture lang.
Ulitin natin.
<laughs> Oh, oh, mama, ano mo? Kalawakan, ano mo yung mga ano, yung mga slide, mga effect. Ang ganda.
Ay, di ba may dual cam to?
Yun.
Oo, bobo ka!
Oo!
Hindi ako marunong.
Wala na, nandito na tayo eh.
Hindi na, pwede yan, pwede yan.
Wala nang oras.
Pwede pa yan, mama.
Isang oras to eh.
Isang oras yan.
Akin na, akin na.
Kuya, stop mo muna nga, saglit. Saglit lang, saglit. Dual camera lang namin.
Tatamaan tayo.
Dual camera mo.
Paano ba to? Gigitna mo kaya. Hawak, mama. Mama, hawakan mo.
Duterte! Duterte!
Duterte!
Duterte!
Duterte!
Ang bobo natin, may dual kaya. Sabi ko, di ba may dual cam to?
Mama, malaglag ang camera. Doon sa matataas sana, no?
Wow! Ay,
Ano nangyari sa cellphone?
Babayaran ka sa cellphone.
Mama, yung cellphone natin, mama.
Mama, nakalak mo yung cellphone.
Nakalak, mama! Pag...
Girl, tulungan mo siya humawak ng cellphone.
Ah!
Hindi na nakatapat sa atin.
Kaya pa! Nakatapat, pag ganun, pag ganun. Yan.
Yan, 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 yan na, yan na.
Girl, nakalak ha?
Oo!
Nakalak! May pagayan!
Wow! What a beautiful view! Thank you, Lord, sa day
Ah! Ah! Takot ako! Kuya! Ay, dagat! Pwede magbasa na ang paa?
Wow! Ang ganda ng dagat.
Ay, ang ganda.
Kuya, suko na kami!
<laughs> Hindi na kami lalaban!
Ah, sa ulo, lumabog na.
Sayang yung camera. Di, pabalik naman, mama eh.
Bobo natin.
At least naka-dual cam na yan.
Ah, dali ah. Hi daw oh. Hoy, bago bumaba.
Mama!
Ay, bago mo ba?
Ay, welcome to Mama's Vlog!
Okay, go, baba.
Baba muna tayo. Yung ulira.
Ano gagawin dito?
Magpipicture.
The rain
Okay, Inday, Inday.
intro.
Hinaan nyo na lang, huwag nyo nang lakasan. Kasi, why, may, kaya nga, magkatabi pa tayo.
Ano paalis ko lang dito?
Sige, kuya, ikaw na. Kayo po. Hindi, okay na po ako. Kayo na po.
Yan, perfect. Mama!
Kasi ito, mapuputulan ako ng ano eh. Mas maganda yan kung umuulan tapos nakaganito.
Gago mo.
Ayan na, umuulan na. Your wish is your command.
Hindi, yung... Okay. Ano lang, nandun na.
Stop muna, stop muna.
Ayan na nga, nandito na ako, oh.
Ayan na, okay na yan, no. Kita tayong lahat, oh.
Nagla kaya ako.
Inday, nasan ka, Inday?
Inday, kumapit ka lang, Inday.
Kumapit ka lang.
Baka malaglag ka dyan.
Dali, sandali, sandali.
Hindi. Hawak ka, hawak.
Hawak lang tayo. Pag nalaglag tayo, hindi naman to
Hindi yung buhok ko.
O, hawakan mo ako.
semento.
Kahit malaglag naman itong telepono, hindi naman semento yan, eh.
Ay, oo nga.
Pero pagka malalim na, baba.
Madilim, oh. Maano yung ulap.
Ang paligid.
Dali na. Lalo kami ni Ivy.
Wow, wow.
Uwa, siklu, siklu, aweta, no, <laughs>
Ah! Yan, sige, iulan mo na. Buhos mo na yung lahat-lahat para basa na tayo.
Oh!
U, I, U, A, A, J, J.
Eh, edit mo naman yan, mama.
Lalaglag tayo.
Hindi mo
A, A, J, J, B.
Shout! Sarap. Wow, ganda.
Ito, ang ganda ng buhangin mo, parang pantay-pantay lang yan. Kala mo sinadyang nilagay.
Saan ko rin?
Pero kung mag sobrang init nito.
Nasaan ko ba? Ayan na, ayan na, ayan na!
Y, N.
Finish line, finish line! Sige!
Woo!
Finish line!
Ha? Bababa to dyan sa mataas? Oh my God.
Kuya, kuya, kaya pa ba?
Mama, cellphone.
Ano na?
Bababa tayo?
Ma'am, pagbaba natin, walang yuyuko. Meron nakaabang na magpipicture sa inyo sa baba.
Ah, talaga?
Ay! Okay. Stop mo muna yung mama.
Okay.
Stop mo muna yung mama.
Hindi, hindi na. Okay lang. Ang ganyan lang.
Ganyan mo lang, baba mo lang, mama.
Makukuha namin yung picture yan.
Walang yuyuko.
Hawak, hoy.
Oo, babayaran natin.
Hawak, hawak. Hoy, hawak ha. Hawak kayo. Pababa yan.
Ay, mi. Napaupo tayo.
Ayusin niyo yung buhok niyo kasi may picture tayo.
Diyos ko, napakataas pala niyan.
Ba naman dito?
Diyos, my God.
Eh, nakakatakot naman.
Ito yung mga gusto kong adventure, yung
Doon? Doon tayo pababa?
Hindi ko nga alam eh.
Ito,
sasakay-sakay sa ganyan.
Hindi ko alam.
ito, mama.
Humawak kayo ah.
Oh my God.
Hoy, humawak kayo ha.
Kuya, hawak ah.
Ah, mama, yung cellphone.
Ah!
Kuya, isa pa!
Ulit, ulit, ulit.
Kuya, isa pa!
Maganda yun, oh, solo-solo, yung ganon.
Ayan, picture tayo.
Ma?
Kuya,
Isa pa?
Ma, oh, ito maganda,
pa-picture, isa pa!
<laughs>
oh, solo-solo ka lang.
Ah.
Dalawa lang kayo mumotor.
Alam mo ba?
Mahal mo na! Wala na akong magagawa, mahal
Mama, nakalak yung ano?
Oo.
mo na! Eh, batadan, eh, eh, batadan.
Eh, eh, ba't agdan?
Oh, oh! Ah!
Tayo makikita, mama.
Diba?
Girlie, huwag ka sumayad sa akin, ha?
Oh.
Baka malaglag ka dyan, mama, ah.
Hoy, Amy, humawak ka.
Buhangin na lang ilalaglag.
Alam mo na.
Ulap yung nakikita, mama eh.
Kahit na. Ha?
Mahal mo na.
Ulap.
Dapat mama yung ano,
Hindi, ayan oh.
Ano yan?
buhangin.
Oh, yan.
Oo.
Yan, tama na
Okay
Yan, yan,
yan.
na yan.
ganyan, yan.
Paano mo ginawa?
Naligtad ko.
Ah.
Oo lang pa.
Ah, batadan na yan.
Kasabay na ng sakit ng likod ko dito sa bakal na to.
Alam mo na.
Pag-iyaw ko.
Mahal mo na. Wala na akong magagawa.
Alam mo, pag nanakit yung likod, alam ko na yung salarin.
Mahal mo na. Eh, batadan. Eh, eh, batadan.
Eh,
Eh, batadan.
Hindi nakita yung buhangin
matagal, eh, eh,
Eh, eh, batadan.
sa ano.
matagal. Alam mo ba, alam mo ba, alam.
Kasi hindi naman makikita yung mukha natin.
Tama lang yan, ganda oh. Apo, lapit ka rito. Kailangan lagi mukha natin. Dila, eh, muso.
O pag maliit kasi kapag hindi tayo kasya dyan, doon tayo.
Muso, muso!
Lang tayo ni Kuya.
Yung likod nyo kasi yung maliit.
Muso! Muso!
Yung likod natin ng maliit.
Okay lang yan.
Okay na yun.
Kanina naman tayo malaki.
Oh, ayan na, ma.
Ano yung ano? Baba mo, baba mo.
Oh!
Yan, yan.
Uy, mama, malaglag ka.
Parang di ako yung ano, parang ano, kaya ako na
Bakit ka?
Buti ka mo.
Oo, ganun ano ko.
Ah! Ah! Baba, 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 baba.
Sige, bigay mo, bigay mo.
Lumabas ang matapang! Magtatago kami!
Mama, dapat yung iba wag mo.
Bato!
Mama, go.
Mahal mo na. Wala na akong magagawa. Mahal mo na. Eh, batadan. Eh, eh, batadan.
Ang hirap pa ganyan na ganyan.
Batadan.
Ang sarap!
Ah!
What a refresh!
Ito yung refreshing talaga eh.
Refreshing, binat ko gago, binat! Ang sakit sa mga ano pula.
Meron sana yung parang Oo, mama, ikot mo nga yung camera mo. Yee!
Yan na, yan na! Mama, itutok mo sa baba! Itutok sa baba!
Oh!
Yan!
Hawak yung buhok ko. Hawak ko yung buhok ko kasi
<laughs>
Eh, batadan!
Eh, eh, batadan!
Eh, eh, batadan!
Eh, batadan! Eh, eh, batadan!
Mama's T V!
Yahoo!
Ulitin ulit mo, Kaya,
Ay, sarap.
Huwag na sa ano, huwag na sa B.
ay, meron dito sa Tarlac, sa beach. Ay, sa Pampanga.
Mama, mas maganda maririnig mo sa Pampanga.
Alam mo yung sa lahar? Yung sa may lahar na naging
Napaka...
Mama, oo,
ano,
Napaka, napakarami
alam ko na.
Paano yung kaila ano?
Eh, ako na bahala.
hindi, may ganito doon sa, ano, Tarlac ba yun?
Sure tayo.
Sa, sa ano, meron yung naging lahar, tapos naging nag- nag-mold siya na ano, meron yung sa TikTok.
Oo. Sa Pampanga maraming ano, maraming
Eh.
Sakto ba tayo? Alas kwatro, mi? Ay, oo nga, no, alas kwatro pa lang.
Oo.
Ano?
Ay, nakakapagod yung bunganga ang napagod.
Break, break time one hour.
<laughs>
Thank you, kuya.
Oh, baba na, mang.
Uy, bakit wala pa sila?
Bigyan niyo si kuya, uy.
Binigay ko na.
Wala pa yung ating mga kasama na puti.
Eh, ba't adan? Eh, eh, ba't adan?
Kuya, salamat po. Yeah.
Tandaan, di ba ganito ka na?
Alam mo na, binat na to.
Mahal mo na.
<laughs> Binat na to.
Wala na akong magagawa. Mahal mo na. Eh, batadan. Ganun na nga, mama!
Binat na to. B, binat na to.
Ganun na, ma! Eh, batadan.
Binat na.
Eh, eh, batadan.
Ay, oh. Sige, gawin natin.
<laughs>
Dito.